Okay, magandang araw mga bay. Welcome back sa ating YouTube channel. Kung bago ka lang sa ating channel, uh, please subscribe at i-click ang notification bell para palagi kang updated sa ating mga video. Ito mga bay, ito pag-uusapan lang natin itong lindol na nangyari dyan sa magnitude zero point seven four na lindol. seven point four na lindol yumanig sa Taiwan. Grabe, nakakatakot ito. Ito, pakinggan natin. Ay, panoorin natin.
Pito na ang patay at daan-daan ang sugatan matapos yanigin ng magnitude seven point four na lindol ang Taiwan. Halos gumuho ang maraming gusali habang nasira ang ilang tulay. Nasa frontline na balitang yan si Jamie De La Rosa.
Sunod-sunod na nagbagsakan ang mga libro at ilan pang gamit sa kwartong ito sa Taiwan. Ang malaking furniture na ito natumba rin dahil yan sa magnitude seven point four na lindol kaninang umaga. Sa tindi ng pagyanig, umuuga at parang babagsak ang bahagi ng Taipei M R T. Maririnig din ang pagyugyog ng traffic signs at poste ng ilaw dahil sa lindol. Tiyempo namang may biyahe ng tren ng lumindol, kaya ang mga pasahero sa loob ng bagon na ito hindi makapagsalita sa takot. Ayon sa uploader, may nasirang bahagi ng M R T bridge. Halos umapaw naman ang tubig sa fish pond na ito sa isang farm sa Changhua County. Ang lalaking ito saktong nagsuswimming ng lumindol. Tuluyan nang umapaw ang tubig sa pool na nasa itaas ng building. Ang mga motorista namang ito pansamantalang huminto habang nararamdaman ang lindol sa tulay. Sa tindi ng seven point four na lindol, maraming gusali sa Taipei ang tumagilid. Ang babaeng ito maingat na nire-rescue sa tumagilid na building. May mga natrapang residente sa ibang gusali. Ayon sa Central Weather Administration ng Taiwan, naitala ang sentro ng lindol higit labinlimang kilometro ang layo sa eastern coast ng Taiwan mag-aalas otso ng umaga. Nagka-landslide rin dahil sa pagyanig.
Makapal ang usok sa bahaging ito dahil sa nagbagsakang bato mula sa bundok. Naputol din ang Hualien Bridge kung saan malapit ang epicenter. Ito na ang itinuturing na pinakamalakas na lindol sa Taiwan sa nakalipas na dalawampu't limang taon. Pito na ang patay, higit pitong daan ang sugatan at patuloy pang nadaragdagan. Ipinag-utos na ni Taiwan President Tsai Ing-wen ang pagdedeploy ng mga militar sa mga apektadong lugar. Sa ngayon, maraming parte ng Taipei ang walang kuryente. Kinansila rin ang mga klase. Higit limampung aftershocks na rin ang naramdaman at darami pa sa mga susunod na araw. Naglabas din ng tsunami warning sa Japan at maging dito sa Pilipinas sa parte ng Batanes, Cagayan, Ilocos Norte at Isabela. Kalaunan ay kinansila rin ang warning. Nagbabalita mula sa Frontline, Jamie De La Rosa, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging
Makapigil hininga mga bay. Grabe, no? Nakakatakot. seven, seven point four magnitude. Grabe. Parang samantala yung nangyari dun sa Bohol dito sa Pilipinas, di ba? seven point two. Lahat wasak-wasak. Ultimo simbahan, no? Sa kanila, building, tulay. Grabe, nakakatakot yun. seven point four. Ang pinagdadasal ko dito eh, huwag mangyari dito sa atin dito, no? Dito sa Maynila dahil wala tayong kasiguraduhan kung matitibay ba yan yung mga building niyan, lalo na dyan sa mga B G C, Makati, Pasig, di ba? Manila, karamihan niya, Quezon City, karamihan dyan yung mga matataas na mga building, di ba? Nakakatakot yung mga ganong style, mga ganong sakuna. Kaya naalala ko na naman itong, dahil dito sa magnitude na lindol na to, naalala ko na naman yung hearing dyan sa Senado noon tungkol sa mga, yung chairman dyan si Bong Revilla, di ba? Nag-hearing noon dyan tungkol sa yung tinalakay ni Senador Raffy Tulfo na paano kung magkalindol dito sa Pilipinas natin. Ano ang kasiguraduhan na maliligtas yung mga nasa laylayan sa tabi ng mga building na yan? Di ba? Sinasabi lang ng iba dyan na grandstanding, grandstanding itong si Senador Raffy Tulfo. Ito na. Ya, ito na, paano yan kung nangyari dyan sa Taiwan? Paano yan kung mangyari dito yan sa Pilipinas? Di ba?
Eh di marami talaga mapapahamak. Kaya tama lang ang ginagawa ng Senado ngayon. Tama lang ang ginagawa ni Senador Raffy Tulfo na punahin itong mga nangyayari dito ngayon sa ating gobyerno. Di ba? Punahin ang dapat punahin para maitama. Hindi lang na sa gusto kong pagalitan. Pinapagalitan ka dahil mali ang ginagawa mo. Di ba? Kayo ang nasa gobyerno, dapat kayo dapat ang kayo dapat ang magbigay halimbawa, magandang halimbawa sa ating mga kababayan, sa amin. Di ba? Kaya hindi pwede natin sisihin si Senador Raffy Tulfo dahil ginagawa niya lang ang kanyang trabaho. Tulad, tulad yan nung nangyari dyan sa Taipei. Di ba? Nangyari dyan sa Bohol. Nung nakaraang taon ba yun? Na wasak-wasak, simbahan, building. Dyan sa Taipei naman, dami ng patay. Ang pinapakita mismo dyan na tulay, putol. Yan. Ganong katindi yung magnitude na yan. Kaya kung sakali, eh, halimbawa lang naman tumama dito yan sa Metro Manila, putang ina, ubos tayo lahat. Hindi man maubos pero kawawa, kawawa yung mga nasa ilalim ng mga tabi, sa tabi ng mga building na yan. Dahil kung mahihina yan, panigurado yan, mawawas out yan, pababa. Diba? Tamaan ka na dyan ng isang hollow block, eh, tulog ka na, madadaganan ka pa. Ah, paano ka pagigising? Magigising ka nga, pero hindi ka na makakabangon pa kasi nadaganan ka na. Diba? Kaya sana dasal ko hindi mangyari dito yan sa Pilipinas. Dahil pag nangyari yan, lahat kayo magpapasalamat kay Raffy Tulfo. Magpapasalamat kayo dahil pinuna niya yung mga ganyan klase na maaaring mangyari dito sa Pilipinas.